Hi, Miss Ana. Kamusta po?
I'm okay.
Ah, ah, you're part of F P J's Ang Probinsyano.
Yes, kasama ako dito. Um, ang role ko, wife ako ni Dennis Padilla na anak namin si Bella.
Si Bella, okay.
Bella.
So, mother na ang role nyo ngayon.
Mother, oo. Ah, young mother, pero ano, um, mabait, mabait na mom, supportive. Ah, and then magiging son-in-law ko si Coco.
Oh.
Oh, <laughs> ang saya.
<laughs> Okay po. Tapos po, ano po yung pinaka memorable on this, ano po, ah, F P J Ang Probinsyano?
Eh, memor na scene?
Memorable on your part. Oo.
Ay, yung ano, yung wedding. Yung wedding scene.
Mm.
Maganda talaga. Tsaka, um, panoorin nyo, ma- ma- magugulat kayo kay Dennis.
Kamusta po yung ano, ah, pag-portray being a mom na ngayon? Kasi dati-dati, di ba, parang
Yeah, oo nga eh.
at tini-tini bopper, parang accepted niyo ba talaga na you want,
Um, ay, well, kasi I'm a mom naman talaga in real life. Yung daughter ko, mag, she's turning eleven, and then I have a son, four years old. So, mom naman talaga ako um, in real life.
how, how, how is it working po with Coco, with Bella, yung mga new generations actor and actress?
Ay, ano, sobrang saya. Actually, na-starstruck ako nung first scene ko with, ano, with Miss Susan Roces. Imagine ha, first scene ko sa sa teleseryeng to, umiyak na ako. Kasi kailangan kong umiyak. Tapos, ang ka-eksena ko pa si Miss Susan at si Coco.
First time? First time po.
Oo. So talagang sabi ko, nako, kailangan ko talaga umiyak. Mabuti naman na umiyak.
First time to work with Miss Susan Roces po.
Yes.
Oh, kamusta naman po?
Yun na nga, yung na-starstruck talaga ako nung first taping day ko. Imagine, first taping day, siya na kayang kaharap ko, tapos kailangan ko pang umiyak.
Mm.
<laughs> So talagang,
Ano yung eksena?
ano, um, nalaman ko na pregnant si Bella. So, syempre, tutol ako. Kasi namamanhikan na sila. Ayoko kasi nga, nag-aaral pa yung anak ko. Di ba? Nasa college pa siya. Tapos, ganon.
How, how about Coco? How do you describe him as, kumbaga, as an actor ngayon?
Alam mo,
Bagay po ba sa kanya yung role being a probinsyano in F P J?
ay, bagay na bagay sa kanya. Tsaka, nakikita mong he prepared so much for it. Kasi police siya dito eh. Diba? So talagang yung pangangatawan niya, buhok niya, talagang, um, ah, talagang sobra niyang, ano, ah, sobra niyang ah, pinaghandaan tong role.
Tapos, um, ano na lang po yung abangan sa inyo dito?
Ayun, abangan yung ano, yung, yun na nga, yung team up namin ni Dennis.
<laughs>
<laughs> Ayun, um, tsaka syempre, abangan talaga yung story, si Coco, si Miss Susan, uh, si Bella, and of course, Maja also, and all the rest. Um, it's, it's, uh, it's a project na talagang pinaghandaan, tsaka pinaghirapan talaga. Lalo na yung mga voice ng mga pulis.